Sa ikaapat na public consultation para sa proposal ng redevelopment project ng Session Road noong Miyerkules, binigyang konsiderasyon ng mga opisyal ng proyekto ang ilang mungkahi at sinagot ang mga concerns ng taong bayan. Ayon sa mga nagtanong, maganda umano ang presentasyon, ngunit ano ang magiging epekto nito sa daloy ng trapiko at paano umano ang mga ilang negosyo kung sakaling magsimula na ang konstruksyon? Sagot naman ng mga opisyal,
Sabi ni Sir kanina, ni architect, na talagang hindi maiiwasan yung traffic problems natin. Ano pa ba yung mga questions na kailangan naming malaman from the public para ito will be included doon sa master plan ng Session Road?
nilinaw naman ni City Engineer Edgar Olpindo ang kabuang budget para sa proyekto. Anya, hindi pa pinal ang nakalaang 120 million dahil patuloy pa rin silang nagbibigay konsiderasyon sa maraming bagay tulad ng opinyon ng publiko. Naitaas rin ang katanungan para sa parking areas at mas istriktong pagpapatupad ng building codes sa lungsod.
Namin to, we'll be gathering or we'll be integrating all yung suggestions and comments coming from the stakeholders. We'll go back to the drawing board and kung ano man yung ma-produce namin along with the revisions from your insights and comments, we'll be sure to contact you again to present yung revised na designs. So, thank you po.
Pagdating naman sa usapin ng prohibition ng mga bike user sa Session Road, kasalukuyan naman na umanong ginagawa ng City Council ang ordinansa ukol rito. Binigyang diin rin ang pagbabalik sa dating structure ng post office bilang konsiderasyon na ito ay isang heritage site. Upang mabawasan naman ang mga signages, magkakaroon ng QR code ang isang building kung saan maaaring itong i-scan upang malaman ang mga impormasyon tulad ng kasaysayan ng gusali at kung ano ang mga ino-offer nito. Ang proposal na naglalaman ng pagbabawas ng mga signages ay nakabase sa ISO Standard 7010 na merong sinusunod na sizes, typeface at iba pa. Dagdag pa nila ang pagkakaroon ng sariling typeface ng lungsod. Ngunit, naging concern naman ang pagpapanatili sa identity ng ilang sikat na establishmento.
With the identity of the establishments, especially the known ones, they can maximize their branding, but not on the outside, but on the inside of the establishment, so that they won't lose their own identity, yet it is still visible para sa public.
Prinesenta rin muli ang color palette na gumagamit lamang sa mga limitadong kulay kung saan layon nito na ibalik ang dating sigla ng Session Road. Bukod sa pagbibigay highlight sa heritage ng lungsod, ang proposal para sa redevelopment ng Session ay nakatuon rin na maging mas convenient para sa lahat ang lugar.
Sa ngalan ni Kyle Marquez, Adrian Mas, para sa Herald Express Balita.